Yan. Yan, ano. Nilalakad. Ang ganda maglakad sa ganitong ano. Ganda maglakad dito sa ano, init. Mainit na ngayon. Hindi pa actually, hindi pa siya summer pero ano, mainit. Mainit na medyo mahangin. Kaya ang ganda. Ang ganda maglakad. Kasi, ang ganda kasi. Kaya, ang ganda lahat yung mga tao naglalakad-lakad din. Ayan o. I-ano ko yan. Pupunta ako dun sa store para magkape. Yan. Kape-kape muna tayo. Tapos mamaya, <clears throat> yan o, London Drugs, katapat namin. Tapos, ano, kakape muna ako and then, mamaya, magsisimba. Ito yung store namin. Kapag ganitong mainit, wala munang nagkakape. Wala muna nagkakape. Tapos, ano, ito yung mga anak ko, oh, sa loob. <laughs> Yay! <laughs> Bakit? <laughs> Yan yung mga nilagay ko na bulaklak, oh. Ano, see? Tinatanggal na niya yung ano. <laughs> Yan. Ano pa siya, patay oras ngayon, kaya ito, time nung anak ko na nagkaganyan, computer. Ayan, ang sarap sa ano, sarap sa labas. Sarap maggala-gala ngayon kasi ano eh, ang init. See? Ang sarap maggala-gala. Ayan o. Ayan. Ayan, dito ako sa loob ng coffee shop. Ayan o, may mga bus pang dumaraan diyan sa ano, sa harapan namin. Ayan ang bus stop diyan. Tapos ayan, very ano siya, very convenient. Tapos ayan. Ayan o, anong oras ko lang in-order itong ano, tapos ito na kaagad. Tapos yan. Oh, see? Wow, how nice it is. Yan.
Diba? Ganda-ganda. Bye. Diba? Siyempre. See? Lina kayo, magkape na tayo. Maganda ang ano, kape-kape na tayo. Habang nagpapahinga, magkakape muna tayo, di ba? See? Ganda. Daanan pati ng tao. Ang ganda. Bye-bye. Kahit na anong kwan. Bakit? Anong akala niya sa akin? Papasok? <laughs> Akala daw nila ano. Okay. Yan, busy yung ano namin. Ayan.
Busy kami. Umalis ka dyan.
Ano? Patimpla ka ng kape ko? Decaf?
May pay ka.
Of course naman. Man naka-open na tayo, kaya kailangan ko talagang mag-ano.
You're going, I'm vocal.
Binabayaran ko naman na pag nagkakape ako dito. Mula na nag-open tayo, binabayaran ko. Ano nga yung
And do you want Danish? Do you want brioche? Do you want
Anong brioche? Hindi ko alam yung mga yan.
Ensaymada?
Hindi, wag na. Basta kape lang. Gusto ko yung ano, yung malasa, yung latte.
Oh, latte.
O, Tita Beth.
Latte.